Pedro, kay Pedro.
Ang kanyang boyfriend.
May boyfriend kang ba din?
Oo.
Ha?
Paolo.
Bunso ko po is 9 years old.
Ayos, habang nakataas yan, kakantahan sila ni Amber.
Ayun.
Amber.
Amber, ito na.
Oh, kamusta pare?
Basta naman. Oh, sige.
Wow, may habol pa.
Oo.
Okay.
Kakanta ka ba?
Apa?
Ano nga kantahin mo?
Ano ba?
Ang boyfriend kong baduy.
Boyfriend kong baduy.
Boyfriend kong baduy?
Ha?
Wow!
Alam mo yun?
Alam mo ba sino sumulat niyan?
Sila dalawa.
Si Joey De Leon.
At si Vic Sotto.
At si Vic Sotto.
Joey De Leon. Sino kumanta?
Ako po.
Ah, sige.
Ha? Okay.
Okay, kanta ka ng boyfriend kong baduy.
Hi po, mga lover God. Meron po akong kanta sa inyo para po sa inyo itong lahat. Ang Keep Petro Music Clip.
Kay Pedro, kay Pedro.
Ang kanyang boyfriend. Mahilig sa disco. Lagi sa disco. Lahat ng Sabado. Disco dancing na. Lagi pa siya nauuto. Sayaw pala niya. Ang mashed potato. Yan ang boyfriend niya. Di ko gusto. Siya ay kinain. Ikaw pa rin. Ang boyfriend niyang baduy.
E?
Boyfriend niyang baduy. Baduy.
Proud si Mami Ali, ah.
Nung ginagawa ni Vic at ni Joey ano sa kusina namin, tulog na ako.
Kanta rin ni Alan yan. Alan Kelly.
Oo. Ang boyfriend kong bading.
Nag-reversion ako niyan. Version
May boyfriend kang ba din?
Oo.
Ha?
Paolo.
Ay, grabe yan.
Kaibigan kong bading.
Bawal magturo, Mama Alan.
Ah, sorry, sorry. Sorry, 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 sorry. Baka manuno.
Salamat po sa Bulaga. Thank you, Jay.
Thank you, congratulations.
Congratulations.
Next number. 4, 3, 2, 4, 3, 2.
Sabi po kasi nila isang daw po ako doon para pumunta po kayo.
Dito kayo sa akin, pumistop.
Kailan po para po daw makita nila kayo.
Oh, dito tayo, dito tayo, dito tayo.
Saan? Turo mo yan.
Hanggang dito na lang.
Saan, saan?
Turo mo dyan, turo mo dyan. Sino dyan? Sino, sino? Yan.
Ate.
Dito, dito, dito.
Ate?
O, yan, akin. O, kamay, kamay. Dahil nakarating tayo dito, meron ka 1, 2, 3, 4, 5,000.
Thank you po, thank you po sa Eat Bulaga.
At dahil nandiyan di kayo totoo, meron kayo.
Congratulations!
Ano po?
Anak, anyari?
Meron po.
Oh.
Namatay.
Wala masabi.
Sa bahay naman. At least buhay pa, di ba? Meron ka pang kabibisitan.
Ilan taon na anak mo?
Ang panganay ko po is 19.
Ilan ba yan?
Tatlo po.
Tatlo, tapos naghiwalay kayo.
Oh. Panganay, 19.
Opo.
Tapos yung...
Yung pangalawa po is 17. Tapos yung bunso ko po is 9 years old.
Itong tatlong to, pareho tatay.
Yung dalawa po, parehas. Yung isa po, iba.
Asan yung isa?
Yun yung ano, sumakabilang bahay din.
Opo.
Ano sa tingin mo ang nagiging problema natin? Bakit sumasakabilang bahay pa sila?
Siguro po sa babae.
Bakit? Hindi, bihira kami makarinig na ganyan na nasa babae.
Hindi ko alam eh.
Oo.
Basta pag hindi na po kami okay, di maghiwalay po.
Hindi, bakit sa babae? Ikaw ba nagde-decide na kung hindi na okay?
Hindi po.
Ano ba yung punong dulo? Meron mong pinag-awayan? Ganun.
Ah, hindi po kasi kami nagkasundo eh.
Bakit? Ano ba Chinese ba ang salita niya?
Ano po ang... Saan kayo hindi nagkasundo? Sa pulutan, ano?
Ano po? <laughs> Basta po kasi mama's boy siya.
Ah, kaaway mo yung mama.
Yan yung... Oo, malamang. Yan yung una.
Opo.
Pero may trabaho naman siya.
Hindi ko po alam kasi nasa Bacolod na po siya. May iba na po siyang pamilya eh.
Ayun. So, ang layo, ang layo.
Shout out po ako kasi may dalawa daw po.
Sinabi yun?
Opo.
Ituro mo sa amin, ituro mo sa amin. Sino nagsabi nun?
Sabi sa inyo? Ah.
Eh, paano yung wala na kayo naging magkaibigan? Mabait ba ito? Ba't nahiwalay sa asawa?
Ano po yan eh, kababata ko po nung matagal na po sila dito. Bata pa kami.
So parang no choice ka na lang, gano'n.
So, wala kang pamabait dito, siya na lang. Nagkasundo kami sa ano, personal manner.
Inuman.
Kahit saan po.
Advice.
Ang hindi lang nila napagkasunduan yung checkered na pants.
Oo, oo.
Kasi
Po, kanina magkausap kami sa bahay, sabi niya. Ikaw kasi yung tawag niya sa akin, sabi niya, Gal, sana ano, isa sa atin manalo para sasagutin natin yung panghanda kay Papshi. Papshi, yung papa ko. Dadalo kami sa cemetery mamaya. So kasama siya. So sabi namin, magbabarkada, isa sa amin manalo, pupunta kami kay Papa, tapos doon kami magiinom.
Wala naman yata sinabing gano'n. Bawal pati yung mga baka magtotongits pa kayo dun, ha?
Tula na.
Magpapariya na kayo agad para doon pa kayo maghahanap ng pare.
Paano kaya kung hindi kayo nanalo, walang dadalaw dun sa Papsi?
Meron pa rin. Meron pa rin.
Ah, meron nga anak.
Hindi naman po. May pinaghandaan naman po.
Ah, pinaghandaan naman pala.
Ayun.
Siyempre, kasi minsan lang naman yun eh.
Pag
Nakita.